Hello guys, for today's video, maraming ganap ngayong araw dito sa compound namin. Ito guys, tingnan nyo, pusit, dalawang malaking pusit. So, mag-iihaw-ihaw kami at magluto ng madaming pagkain kasi ngayong araw birthday ni Papa Yex. Ayan guys, so ayan, ilagay natin sa griller para mag-ihaw tayo ng malaking pusit. So nalagyan namin guys yan ng kamatis at saka sa sibuyas sa loob ng tiyan ng pusit bago iihaw. Ayan, luto na yung kabila. Sarap yan guys, kainin yung pusit lalo na pag mainit. Ayan, so dalayawan. At pagkatapos guys, nagluto din kami guys ng isang buong lapu-lapu. Ayan, piniprito siya ngayon. Mag-sweet and sour kami ng lapu-lapu. Oh, isang buo.
Cooking.
Piniprito ni Sisi Porto.
Cooking.
Ayan, yung kapatid ko.
Cooking gwardiya.
Girl Scout din yan.
The cooking and the gwardiya.
Yung lalaki ko kapatid nagluluto sa ilalim ng mangga tree siya. Ayan, nagluluto din. Nagpiprito ng isda at nagpiprito din ng fried chicken.
O, yun ang kita mo dali si Bingoy.
Ayan.
Kita mo yung nagaprito.
Ayan na, yung isda naming lapu-lapu na malaki. At saka, ayan na. So, yung sa kabila naman ipiprito namin. Sarap yan guys, di ba? So, ayan, isang buong madla na fried chicken yung lulutuin ng kapatid ko. Ayan siya. Cooking under the mango tree. At saka may luto din si Cupcake ng Valenciana o ala paella. Ayan. Sarap yan guys. At saka, ayan na, luto na yung fried chicken. Sarap yan guys. At saka nagluto din kami guys ng spaghetti by Cupcake. Nagluto siya ng tuna pasta. Kasi nga, birthday nga ni Papa Yex. Siyempre, madaming handaan. Dami ang kakain. Kaya yung niluluto namin guys, isang buong madla. <laughs> Tingnan nyo. Nasa malaking batya. Nag-mix ng spaghetti. Kasi syempre, daming kakain. Ayan. Isang buong compound yung kakain ng spaghetti.
Ayan, sarap yan guys kasi tuna pasta yung ginawa ni Cupcake. Siya yung nagluto ng spaghetti. Nagawa sa tuna. So patikman din namin guys kasi yung mga anak ng kapatid ko hindi kumakain ng tuna. So tingnan natin kung maubos nila yan mamaya yung tuna pasta. Kahit sardinas nga hindi sila kumakain. So tingnan natin kasi ginawa siyang spaghetti. Sigurado maubos yan mamaya. <laughs> Masarap kaya yan kasi madaming cheese at saka sauce. Ayan, so ready na, ready to serve na, kainan time na. Ayan, hinalo-halo ni Cupcake yung spaghetti niya. Ayan, ready to eat na. Siyempre, ayan, nagluto din kami ng jello. Isang batya rin na jello. Yan ang dessert namin mamaya sa aming lunch. Lunch kasi yung handaan guys eh. So, buong madla ang kakain dyan mamaya. Isang buong compound. Dito lang sa amin. Ayan, madaming pakakainin si Papa Yex. Lahat kami nandito ngayon kasi Sabado walang pasok. So, lahat makatikim ng handa ni Papa Yex. Sasarap kaya yan. Yung dessert namin, lagay namin yan mamaya sa ref para maging frozen siya at parang ice cream kapag kinain mo. O, diba? <laughs> Hindi mawala yung dessert sa kainan at handaan. Ayan, tingnan nyo guys. Ang ganda ng cake ni Papa Yex.
Agaya pa naging kasal si Rex.
Tanduay yung design. Kahit sa birthday cake, nandiyan yung tanduay ni Papa Yex. Hindi mawala. So, ayan yung sweet and sour fish namin. Yung inihaw na pusit. Yung valenciana. Yung fried chicken. Ayan, yung nilagang baboy. Syempre, may Coke. At saka yung ginawa naming ice cream na jello.
Sa landong. Ang landong.
Ayan. Ayan. So, happy, happy na birthday ni Papa Yek.
Tanduay!
Ay tayo! <laughs>
Oh, upo na to kay Papa Blue Cake.
Oh, sige na.
Lika na, ubod na to kay Papa. Padala.
So, ayan guys, kainan na. Ayan yung mga pamangkin ko. Ayan, ang laki ng bunganga. Ayan si Papa Yex. Nguya ng niyog nguya. At saka, ayan yung asawa niya, yung kapatid ko. Ayan, kainan na. Hello, Papa Yex. Happy birthday. Harap kami sa camera. Don't be shy. Ayan. At saka, ayan na yung mga pamangkin ko. It's kainan time. Dami namin. Ayan. Ayun, si Cupcake nagluluto. Ayan, it's kainan time. Ayan, saya-saya kasi kainan time na. Ayan, tingnan, daming handa. Gayan kami dito guys. Pag may kainan, buong madla, nandyan. Ayan guys, tingnan yung kapatid ko. Gutom na gutom.
Alabot na plano kalibod daan. Tama na, ang mabilin daw. Gaga ka ba?